What's up, B G? Welcome sa first episode ng panibago nating segment dito sa Billionaire Gang, ang Hulaan Mo Kung Sino ang BAKLANG MACHO.
Bakla ka?
Suntukin kaya kita!
Pagsama ko pa kayong apat, boss.
Babae, lalaki. Bakla ka ba?
Alright, so ngayong gabi meron tayong mga participants na mga macho talaga, malalaki yung katawan. Pero bago natin sila tawagin, pakilala muna natin ang ating mga judgmentals. Nandyan si Erwin, si Argon, si Von, at si Kian. Sobrang dali lang naman ang gagawin ng ating mga judgmentals. Magiging judger sila ngayong gabi dahil sila ang huhula kung sino nga ba ang nag-iisang Becky sa ating mga kalalakihan. Okay, bago yan, kamustahin muna natin ating mga judgmentals. Ready na ba kayo?
Bakla ka?
<laughs>
<laughs>
Ready na ako manglait ng ano, boy. Manglait, manglait.
Ay, manlait ka ng Becky? Pare, mag-iingat ka.
Judgmental nga eh.
Kasi baka yung malait mo tunay na lalaki.
Ayo, ta kaya kaya nga tayo, kaya nga tayo judgmental kasi manlalait tayo.
Baka sapakin ka nun bigla, pre. Bahala ka dyan.
Pero, pero sinasabi ko sa inyo, kasi ako nakita ko na sila eh. Kayo hindi pa eh. Pero sinasabi ko sa inyo, maliliit kayo sa kanila.
Naku po.
Ay, mali.
Maliit daw tayo, pre.
Mali talaga. Boy, maliit talaga ako. Maliit talaga ako.
Parang nalilitan kayo sa akin ah.
Oh, masyado malaki to.
<laughs> Tingnan natin pag pinapasok na natin si Jumbo.
Malaki to.
<laughs> Si Jumbo!
<laughs> Naku, bading ba si Jumbo? Baka, baka. Baka.
<laughs> Okay, so ready na ba ang ating mga judgmentals?
Ready na kami!
Alright, so tawagin na natin ang ating mga macho men!
Macho Man number one! Ina mo.
Parang kakagaling lang nito sa gym ah.
Basta sa akin yung tindig niya, swabe yung pagpasok niya, pre. Kaso, yung utong tumitigas. <laughs>
Hindi, malamig din kasi pre, malamig.
Malamig, malamig.
Gagi, boy, ang laki.
Macho Man number two!
Parang mahirap tong ano ngayon ah.
Medyo may lihis, pare.
Boy,
Lalaking lalaki din eh.
Lalaki.
lalaki, lalaki.
Wala akong masabi ba't ganun?
No, para sa akin lalaki, kasi pare yung mga ganito, na, mga nakaganyan.
Di, boy, lalaki yan, boy. Kung, uh, alam mo kung bakit? Bakit? Medyo mahiyain, shy type. Ganun talaga.
Ah, shy type. May mga shy type din.
Nonchalant yan, nonchalant.
<laughs> Macho Man number three!
Nonchalant, nonchalant, nonchalant.
Ay, pare, ba't ganun? Wait lang, pare. May kembot ako naramdaman, pre.
Dito ako parang nakaramdam ng medyo. Pero hindi natin alam, baka niloloko lang tayo.
Oh, medyo, mind games, mind games.
Ito yan, pre. Pagpasok ng number one, grabe yung tindig. Sa kanya, pre, number three, merong kembot eh.
Konting pitik eh, no?
Pre, baka mamaya lalaki yun tapos pinagkakamalan yung bakla.
Macho Man, number four.
Putang gala. Men's physique ata to eh.
Pare, nakakatakot yung tattoo, Brad. Par, lalaki yan, pre. Number one, number two, number four, para sa akin lalaki.
Bodybuilder, bodybuilder.
Medyo gangsta si kuya, no?
Mahirap pala to, pre.
Nahihiya din siya.
Ngaya.
Kaya parang lalaki din talaga.
Nonchalant, nonchalant, nonchalant.
Oo, oh, nonchalant.
<laughs>
Macho Man, number five.
Pogi, oy.
Guwapo, bro.
Hey!
Hey! Hey!
Hey!
Adonis!
Adonis, par!
Adonis!
Parang dancer to, dancer.
Dancer yan, pre.
Dancer, dancer, dancer.
Imposible na sayawan niya tayong mga lalaki.
Tama, tama, tama.
Di ba?
Uy!
Mm, uy!
Uy! Puchang gala pa!
<laughs> Umunat, par, umunat! Lalaki yan.
Lalaki.
Pero malay natin.
Pre, niloloko lang tayo niyan.
Basta tandaan natin, posible niloloko tayo nila.
Niloloko tayo niyan.
Macho Man, number six.
Robin Padilla, ikaw ba yan?
Ang lalaki ng katawan mo kinuha natin.
<laughs> Boy, nahihirapan ako, boy.
Oo rin eh.
Pero may papalit sa ano, One Direction.
Alright, so doon natatapos ang ating first round sa rampahan. Siyempre nakita nyo na yung ating mga participants, ang ating mga macho men. At alam ko naman na hirap na hirap kayong mag-judge kasi ang lalaki ng katawan. <laughs> O bigla kayo suntukin dyan. <laughs> Alright, dahil tapos na ang round one, bibigyan ko kayo ng choice. Kung magtatanggal kayo ng isa o magtatanggal kayo ng dalawa sa round two.
It's too early to say, pare. Para sa akin.
Isa lang muna.
Kasi pre, number one, straight.
Straight.
Number two, tindig yan, pare, para sa akin.
Maangas mo.
Number three, pare, may pitik. <laughs> Pero ang hirap, ang hirap mag-uumus.
Uh, number four, narinig ko yung boses kanina, medyo ano, barako eh, barako.
Barako eh. <laughs> Number five, pre, hindi wala na usapan yan.
Pag ako, pag ako tinanong mo, pre, number five ako.
Nabading?
Bakit? Siya lang yung may kulay buhok.
Dati ikaw, may kulay ka naman mo.
Oo nga!
Dati
Sa ka rin! Kaya nga it's too early to say. Pero kung boboto ako.
Ah.
Para sa amin, hindi kami magtatanggal sa first round.
Okay. So dahil pinili nyo na hindi magtanggal sa first round, pupunta tayo ngayon sa round two, which is the interrogation time.
Nato.
Meron lang kayong isang tanong lang.
Okay.
Simpleng tanong na pwede nyong tanungin sa bawat isa sa kanila.
Okay, number one, punta ka muna sa gitna. Ayan. Pag titingnan mo yung paa mo, paano mo titingnan?
Ay!
Ay, ay.
Ay!
Lalaki, lalaki yan, pre.
Lalaki, lalaki.
Kasi kapag ganun yung tinignan niyang ganun, ay! Ay! Becky!
Parang nakaka-relate si Kuya.
Ay, bakit ganun natatawa, no?
Pero ako, duda, na, naging naduda duda na ako dyan.
Hindi, para sa akin, straight yan, pare.
Ah, uh, fifty fifty.
Number two, pwede ka bang pumunta sa gitna?
Ano ang kulay ng, <laughs> ng, ng brief mo?
Kulay black.
Kulay black! Pakita mo nga! Sige, sa'yo. fifty fifty, fifty fifty, fifty.
Hindi ba pwede pakita kahit yung garter lang?
Boss, simple lang tanong ko. Bakla ka ba?
Hindi.
Ano?
Hindi po.
Hindi.
Sabi, pre.
Sabi ba? Sabi.
Tanungin mo kung bakla ko.
Ba bakla ka?
Tumigil kita!
Ang programang ito ay rated S P G.
Pero par, ba baka nag-acting lang to. Pag bakla ka, kailangan mo mag-act maging lalaki. Di ba? Kasi pag bakla ka, tapos mag-act ka ng bakla, edi, yun na yun. Di ba?
Hirap, pre. Ang hirap.
Oh, mind games talaga, mind games, mind games.
So, hindi ka bakla, boss?
Hindi.
Hindi ka talaga bakla, boss. Kiss mo nga ako.
Isang flex.
Mm.
Matigas, matigas, matigas.
Parang mag-amo ng suntukan.
Sige po, okay na po.
Sinong crush mo?
Si ano? Tulong crush, pre!
Hindi niya alam!
Artista!
Hindi niya alam, bro!
Boss, boss!
Babae, lalaki?
Ah! Ay! Ay!
Hindi, hindi. Niloloko ko lang yan.
Boss, may lalaki kang
Baka ano lang.
Ano lang naman, sa...
crush, boss!
Kahit sino naman, nagkakaroon lang naman ng ano. Eh, parang ano ka lang, parang attract ka lang sa ano niya. Parang gusto mo rin yung forma niya.
Ah, forma.
Ay, par! Oh, lalaki to, par.
Pag gano'n, no?
Oo, kasi pa, kagaya ko. Oo, oo, yun. Kagaya ko, may mas magandang katawan. Parang na-attract ako doon.
Oo, oh, parang ako rin.
Oh, lalaki yan, par.
Pre, kun kunwari tayo mga nagbubuhat.
Oh.
Crush natin si Arnold Schwarzenegger.
Oo.
Idol!
Idol!
Idol.
Crush, pre, crush natin yung katawan niya, pre. Crush.
Lalaki.
Ah, sa tingin mo, lalaki.
Lalaki, lalaki.
Oh, lalaki.
Lalaki, par.
Pre, nakakatakot.
Nag-o-warm up.
Ano?
Parang pa...
Para susuntukin ka, pre.
Parang i-headlockin ko eh.
Okay, number five.
Pre, yung itsura niya, pre, parang Yakuza, pre.
Oo, yun.
<laughs> Yakuza, bro.
Killer eye, oh.
Oh, ano, grabe.
Oo, mo. Parang nasa movie siya eh.
Kailangan natin siyang marinig. O, ito.
Okay.
Kung tunay kang lalaki, sabihin mo nga, lalaki ka.
Lalaki ako, boss.
Oh! Lalaki siya, boss!
Pagsama ko pa kayong apat, boss. Ano?
Hindi, boss, hindi, boss. Lalaki ka, boss. Ay, boss, boss, relax, relax. Boss, oh! <laughs> Boss, relax. Lalaki yan, lalaki yan, pre. Lalaki yan.
Ano? Apat kayo!
Lalaki yan, lalaki yan, pre. Lalaki na, lalaki yan.
Wala nagdududa.
Wala, wala nagdududa, boss, wala.
Ano ba tanong?
Wala na. Mamaya na, boss, safe ka, safe ka, boss. Huwag ka mag-alala. Boss, matanong lang. May boyfriend ka ba?
Wala, bossing.
Weh! Parang si Musyon eh. Baka maghiwalay kayo pagtapos nito ha.
Kumin, insulto naman yun.
Oo ba?
Grabe ka naman.
Hindi, yung facial expression niya kasi parang dead.
Huwag mong tatawanan.
Seryoso?
Oo, bossing.
Ah! Wala pala, wala.
Mahirap to.
Mahirap pare.
Para, para sa akin, number three, para number three.
Pare, hindi pa.
Ako, thoughts ko dyan. Kanina ko pa tinitingnan yung one.
Okay, lilinawin ko lang dahil sa round na to, ang tatanggalin nyo ay ang sa tingin nyong Becky. Okay, so, judgmental, sino ang una nyong tatanggalin sa round na to?
Para sa akin, kanina ko pa tinitignan sa mata eh. Ayaw tumingin sa akin.
Baka kiligin.
Kinikilig ko rin! Kinikilig!
Hindi ko sure ah. Duda ko lang, kaya nga tayo judgmental. Ah, sa akin, number one.
Number.
Number one.
Number one, number one.
Okay. Dahil naramdaman ni Argon at nararamdaman ko si Argon, malakas karisma nito sa mga lalaki.
<laughs> Ano ba yan? Baka oo naman ako.
Eh, hindi tumitingin kay Argon. I'll vote for number one din.
Number one.
Sa akin kasi, feeling ko, merong artista dito na magaling.
Mm.
So yung pinakalalaki yung pipiliin ko.
Pinakalalaki?
Oo, pinakalalaki.
Sino?
Sino?
Si number four.
Ah, number four?
Lala, men, totoo ba? Ba't Becky yan para sa'yo?
Par.
Hindi kasi lalaking lalaki siya, pre.
So, posibleng nagpo-portray lang.
Parang nagdududa na ako sa sobrang pagkalalaki niya eh.
Pwede, pwede.
Yung tindig eh, parang nag-a-act talaga eh.
No.
Mm-hmm.
Feeling ko number one yun.
Number one. Oh. Par.
Ay, ako pupusta ako. Lalaki yan sa number one.
Oh.
So, hindi ka. Ayaw mo.
Si number one.
Wala, mami. Majority decision number one para sa amin.
Okay, so, <laughs> number one. Sure?
Sure, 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 sure.
So, sabi ng ating mga judgmental, si number one daw ang sa tingin nila Becky. Tama nga ba sila? Dahil si number one ay isang tunay na lalaki.
Parang mali.
Grabe naman ang ating mga judgmentals.
Pero kasi kinikilig, pre.
Dinudge naman.
Ako kinikilig siya eh. Kanina pa eh.
Puchang gala, mali pala. Mali pala yung sense ko.
Pasensya. Boss, si Argon yung aabangan mo.
Sorry, boss, sorry, boss, sorry, boss. Ay, tigos! Tigos, par! Ayoko bitawan, par! Ayoko bitawan.
Boss, ano masasabi mo kay Argon, boss?
Okay lang.
Alright, so, mali ang ating mga judgmentals, pero meron pa kayong isa pang tsansa.
Men, kasi yung gameplay mo kanina, pinili mo yung, yung number one na matikas naman, pre.
Malaki. Matigas talaga.
Kita mo, pre, yung tindig mo nung una pagkapasok pa lang, napakalakas na eh.
Tama, tama, tama.
Palangiti lang.
Palangiti lang.
Tama, tama.
Pangit yung mag-assume ka ng ganyan, pre. Feeling ko, men, yung gusto mangyari ni Irwin na pumili ng talagang matikas na lalaki. Kasi baka yun yung nagpo-portray, pre.
Kasi dalawa yun eh.
Anong...
Isang pinakalalaki, tsaka yung isang may pitik.
Mm-hmm. May pitik, okay.
So it's either number three or number four.
May pitik din yung number two, pre. Ayaw ipakita yung brief.
Ay, nagpapa... Nagpapawas
Ano na ba yan, pre?
Sa akin naman, number six.
Number six.
Number six.
Ito maangas talaga yung number five eh.
Oo, oh, negative yan.
Kanina mo yan.
Negative yan.
Pabino.
Pero, pero imagine mo, pre, what if yung plot twist, siya yung Becky?
Pa-picture din eh.
Okay, ang hirap. Yung feeling na gumanon-ganon talaga siya, pre. Ito siya pala yung...
Baka pag binoto mo yan, hindi ka na makauwi sa video.
Yung pinaka-low-key dito, number two and number six.
Oh, base sa damit oh.
Alright, time's up! <laughs> Alam nyo kung nararamdaman nyo lang, sobrang init dito kasi baka mapikon sa'yo, baka matamaan ako eh. <laughs> So, judgmentals, sino ang sa tingin nyo, Becky?
Number six.
Number six.
Boss, pasensya na boss ha.
Boss, anong masasabi mo sa kanila dahil ineliminate ka nila?
Ayos lang mga idol. At uh, maraming salamat at uh, pinapunta nyo kami dito. Yun lang mga idol.
Ang bait pare, parang boss balik ka na nga.
Bait.
<laughs>
<laughs>
Parang mali.
Shit, parang magigilt tayo dito bro. Ah. Pero what if kung tapos na, siya na pala yun? Pwede. Kaya pala nagpasalamat.
Oo.
Pre, kaya nagpasalamat kasi tapos na.
Isa din.
It's over! <laughs> Bingo! Bingo!
Bingo daw, bingo. Okay, so nakapili na ang ating judgmentals. Number six, sure na, di ba?
Mm-hmm. Number six. Number six.
Alright, so si number six ang napili nila na eliminate. Pero tama nga ba sila? Malalaman natin dahil si number six ay isang tunay na lalaki!
Bakit siya nagpasalamat?
Hindi, nagpasalamat siya kasi ano, sa ginudge natin siya.
Good.
Good! <laughs>
Lalaki nga!
Lalaki, lalaki.
Lalaki nga!
Goods lang.
Goods lang.
Goods lang.
Akala ko naman matatapos na sa round two pa lang.
Mm-hmm.
Magkakaroon patuloy tayo ng round three! So sa round three na to, eto na. Isa-isa na silang pwedeng mag-topless.
Uy! Yan ang gusto ko! Magkaalaman!
Kinikilig.
Okay.
Oh, di ba tapos? Topless and flex.
Yeah!
Ah.
Alright, alright.
Alright, so ready na ba kayo?
Ready na! Gusto namin ipakita mo!
Yan. Ipakita mo.
Ipakita mo.
<laughs> Uy.
Uy!
Ay boy, kaya boy, kaya.
Kaya, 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 kaya.
Malakas loob.
Hindi parang ayaw niya tanggalin.
Ayan na.
Ano yung chikinini? Ay. <laughs>
Ay par, marunong mag-post pa.
Saan ka nag-gym?
Pasay.
Sang, sang gym, sang gym.
C B L Gym.
C B L. Ah, okay, okay.
Anong paborito mong workout?
Chest.
Hey!
Ay, halata, halata, par.
Halata na.
Par, pag lalaki ka, par, favorite mo talaga yung chest. Lalaki to, par. Lalaki to, par. Lalaki to, par.
Pre, eto yan, pre. Sabihin ko sa'yo, ha. seventy percent chance.
Oh, et etong susunod, pre, pinakamalaki yung chance eh.
seventy percent siya, okay.
Para sa'yo.
Oh.
Tignan natin na magkaalaman. Boss number three. Ihubad mo.
Wala pa!
Natawa lang.
Ang laki, ang laki, ang laki.
Di ba, ang lalaki no? Grabe. Mm.
Hey!
Back post, back post, back post, back post.
Ay, pare. Lalaki to, pre. Yung kanina lang, yun yung palaisipan.
Ay, di ba? Baka mannerism niya lang. Mannerism, mannerism. Ay, pucha mo. Par, same kami ng build niyan, par. Men's physique to, par. Posing, front pose, front pose. Ay, back pose.
Para sa'yo, Win. Ito si Erwin, may nararamdaman eh.
Baka crush mo lang, Win.
Bakit gano'n?
Boss. Lala pa, ngayon lalaki pa eh. Kaya kulang, kulang pa eh. Gusto ko pa makita yung la lahat eh.
Oh.
Gusto makita lahat?
Iba na yan, iba na yan.
Taas lang.
Iba na yan, iba na yan, iba na yan.
Pre, huwag ganun. Baka ikaw yung bading ah.
Hindi, lalaki ako.
Pakita mo, boss! Hey! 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 Parang Adonis talaga to. Para tayo nasa live show!
Adonis!
Pengi ako pera pa, susuksakan natin sa brief.
Ay!
Huh?
Ay! Ay, grabe, may lalaki lalaki.
Back pose.
Hey! Pakpak! Pakpak! Grabe yung pakpak, pre.
Grabe, par.
Hey. Okay.
Judgmentals! Sino ang sa tingin nyo Becky sa apat na to?
Medyo pumipitik kasi ito eh, parang.
Sino, sino? Number?
Number, pero number na.
Number four pumipitik?
Pumipitik.
Putang ina, ikaw kaya pitikin mo.
Sorry, sorry na.
Pag sinuntok ka dyan, par. Pag in-headlock ka dyan, par.
Pero parang number two sa akin.
Number two. Two, two, two.
Judgmentals! Tama na ba kayo sa round na to? Sino ang pipilian nyo?
Para sa amin, ang Becky sa kanilang apat ay ang number two.
Uy! Okay, so dito na ba matatapos ang round natin? Dahil nahulaan na nga kaya nila kung sino ang Becky? Dahil si number two ay isang tunay na lalaki!
Oh my goodness!
Puchang gala!
Boss, pasensya na ulit, boss. Sorry, boss.
Ayos lang, boss. Ang galing niyo pumili.
Isa na lang, isa na lang. Alam ko na, alam ko na.
Okay, dahil mali na naman ang ating mga judgmentals, dadako naman tayo sa round four! Dito sa round na to ay baka malaman nyo sa pitik ng galaw nila dahil sasayaw sila ng budo.
Yo! One, Macho Man, number five! Ihataw mo na yan!
Pre, lalaki yan, lalaki yan. Isa pa, isa pa, Macho Man number three! Okay na, malinaw na, malinaw na, malinaw na.
Alright, so sa round four, sino kaya ang tatanggalin ng ating mga judgmentals?
Kailangan niya mag-act na lalaki. Yung lalaki, kaya lalaki pa rin talaga dapat.
Oo.
Kasi sino mag hindi makapag-act?
Okay guys, so paalala ko lang judgmentals at sa ating mga <laughs> viewers. Kapag tama kayo ng hula at natanggal nyo kung sino talaga yung Becky, out na siya at ang natirang two straight men ay maghahati sa ten thousand pesos.
Wow!
Alright?
Oh.
So ang dalawa sa kanila ay merong take five thousand pesos, okay? Pero pag hindi nyo naman natanggal kung sino talaga yung Becky, abot pa tayo sa round five.
Ha? Final round na yun.
Final round na yon.
Naku po, mahirap yun.
At kung hindi nyo talaga matanggal kung sino yung Becky, siya naman ang mananalo ng ten thousand pesos.
Base sa mga galaw, base sa lakad, sa pitik, at sa paghawag sa bibig,
Okay. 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 <laughs> Okay.
I'll go for number three.
Number three.
Number three.
Alright. <laughs>
Confirm to!
Alright, so meron na tayo <laughs> matatanggal this round. Majority wins, which is si number three.
Majority wins, okay.
So, i-reveal na natin kung si number three ba ay isang tunay na lalaki o Becky. Si number three ay isang tunay na...
Ay, sorry, sorry boss, sorry boss.
Boy, sabi sa inyo, boy! Pag Becky yan, boy!
Win! Ang bobo mo! Ang bobo mo, Win! Number five!
Five to, pre.
Oh, judgmentals, ito na ang panahon nyo para mag-sorry <laughs> kay number three.
Sorry po, boss. Sorry po, Sorry, boss.
Boss, sorry boss ha.
Sorry, boss. Sorry, boss.
Judgmental kasi kami eh.
Boss, sorry boss. Medyo napaisip lang kami sa ano mo boss eh. <laughs> Ah, ah nag-acting ka?
Ah, okay.
Putang ang galing.
Alright.
So, judgmentals, abot tayo sa round five. Dahil mali-mali ang inyong mga hula. Dahil dalawa na lang sila, isa sa kanila ang pwedeng manalo ng ten thousand pesos.
Okay.
Nasa sa inyo na yon, judgmentals, kung matatanggal nyo kung sino ang Becky o mapipili nyo pa rin ay straight.
Okay. Okay.
So, simulan na natin ang round five.
Basahin nyo, pre. Ang importante, basahin natin yung galaw. Naloko na tayo. Huwag na tayo magpapaloko ulit.
Boy, ah, gusto mo malaman thoughts ko?
No.
Nung nakita ni number five yung abs ni number four, kinilig.
<laughs>
Gumanon yung mata na ganun, oh.
Number four, paano mo sasabihin kay number five? Pre, umamin ka na kasi paano?
Umamin ka na kasi karaniwan, ganyan naman instruction ng ano eh.
Tunay na ako, pre.
Tunay nga siya, pre! Tunay siya!
Ang galing! Pre, bigyan ng Oscar Award to, pre! <laughs> May tanong kayo?
Boy, Papaalala ko sa'yo ah, si number four, may crush na lalaki.
Totoo.
Kung, to, kung totoong lalaki ka, hindi mo sasabihin yun.
Ako rin.
Hmm.
<laughs> Tumawag na.
Yan na, boyfriend mo yan, no? Pre, kanina si number three, uma-acting lang pala.
Oo.
Paano kung ganun yung ginagawa ni number five?
Alam ko na, na eto na yon.
Ano?
Mga boss, pwede ba kayong tumalikod? Kung sino gagawa ng papagawin ko, yun yung panig.
Ano? Ano papagawa?
Ang pasin yung puwet. Number four at number five, paluin mo ang puwet mo.
Oh, yeah.
Number four, pwede mo bang paluin yung puwet ng number five?
Wait lang. Number five, pwede ka bang bumawi? Pre, uma-acting to, pre. Number four ako. Number four ako.
Number four?
Number four ako.
Number four din ako. Number four din ako, pre.
Bakit, pre?
Hindi ko alam, basta number four, pre. Ramdam ko lang.
Um,
Parehas kasi silang actor, pre. Yun yun eh.
pre, Pare, pare, parehong nag-acting yan.
Mm.
Si number five, pang Becky yung palo.
Okay.
Ina-acting niya lang yun. Si number four, lalaking lalaki yung palo eh.
Okay.
Aktor yan, aktor.
Boss number four at number five, sa huling pagkakataon, pwede po ba kayong magtingin ng sampal?
Uy, walang natatawa.
Wala, wala, wala.
Ako, ang boto ko kay number four.
Number four? Hindi, number, number four na lang, tropa tayo.
Si number four ako.
Number four kami.
Okay. Sure na ba?
Sure na?
Sigurado na.
Mukhang iba-iba kayo ng sagot, pero...
Gusto ko lang sabihin kay Kuya na kung siya yung Becky, ang galing mo. Deserve mo na.
Yun yung pang number five, kung siya yung Becky, ang lupit niya talaga. Kasi naging tunay na lalaki siya, nag-act siya na as a man.
Mm-hmm.
So, deserve niya kapag...
Ay, par, pag nagkamali tayo niyan, par, tignan mo yung katawan niyan, par.
Okay. Na. Para sa huling pagkakataon, pasensya ka na. Tanggal ka na, number four.
Okay, so dahil ito na ang last round, final round, kahit anong mangyari, panalo na si number five ng ten thousand pesos.
Okay, congratulations, boss! Congratulations! Okay, okay.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Pero malalaman naman natin ngayon kung tama ba ang desisyon ng mga judgmentals na tanggalin si number four dahil siya ay Becky. Tingnan natin. Dahil si number four ay isang...
Pwede mo bang paluin yung puwet ng number five?
Oh, yeah.
Let's go, let's go. Pwede mo bang paluin yung puwet ng number five? Boss, buti na lang hindi ka namin napili.
Alright, dahil dyan, panalo si number five ng ten thousand pesos!
Congratulations, boss. Ayun, so gusto lang namin humingi ng pasensya sa mga tropa natin dyan na napili namin nung unang mga round dahil si number four talaga, sobrang galing umakting.
Mm-hmm.
Number four, pwede ka mo ba lumapit dito?
Pero yung, yung totoong ano na, kung paano, mo- paano ka talaga magsalita. Ah.
Ganyan naman siya eh.
Normal talaga.
Kumawala yung
Pero boss, ano ka talaga? fifty fifty ka lang.
Kalahati.
Ah, lalaki ka?
Kalahati, kalahati.
Ah, kalahati.
<laughs>
Boss, may boyfriend ka ba?
Wala pa naman.
Boss! Uy, ano ba? Si Argon single, oh. Boss, tingnan mo to, boss. Tingnan mo to, ah.
Ay!
Kasi pag bakla ka, tapos mag-act ka ng bakla, edi yun na yun. Di ba?
So, hindi ka bakla, boss?
Hindi.
Boss, matanong lang. May boyfriend ka ba?
Wala, bossing.
Weh!
Boss number three, ihubad mo. Pwede mo bang paluin yung puwet ng number five?
Wait lang. Number five, pwede ka bang bumawi?